Nagpahayag ng agam-agam ang ilang magulang sa Makati City kaugnay ng take over ng Taguig LGU sa mga pampublikong paaralan. Sa Benigno Aquino High School, aminado ang ilang nanay na takot sila sa maaring epekto ng transition para sa kanilang mga estudyanteng anak. Ayon sa isang magulang, maganda ang benepisyong nakukuha ng mga bata kahit sa Makati niya ito pinag-aaral at sila ay nakatira sa Pateros. Umaasa naman ang isang nanay ng maayos sa transition na sana'y tumagal pa raw ng 3 hanggang 5 taon bago ang tuluyang take over.
Kasi apektado ang mga bata.
Ang ano dito, apektado yung mamamayan ng Makati.
Hindi lang yan, mas affected yung mga bata, di ba?
Saka yung mga parents na ano, oo.
Yung pag-aaral nila.
Samantala, sa Rizal Elementary School na isa sa mga pinakamalaki sa Makati, iginiit ni Nanay Eileen na uniforme pa rin ng Makatizen ang kanyang ipasusuot sa anak kahit kunin ng Taguig ang paaralan.
Kahit ano, kahit magiging Taguig na tong Rizal, ipapasuot tong uniform sa anak ko, yung uniform pa rin ng Makati kasi maganda, hindi proud Makatizen to.
Nakasabit sa gate ng Ninoy Aquino High School ang tarpaulin nagsasabing pag-aari ng Makati ang paaralan. Ayon sa mga gwardiya, utos lang ito ng taas pero pinapapasok pa rin naman umano ang mga tauhan ng DepEd Schools Division ng Taguig at Pateros para sa Brigada Eskwela na nagsimula na kaninang umaga. Para sa MBC Network News, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.